Message for Aries today. Tingnan natin ang mga mahalagang message for you. Maliban sa inyong pag-ibig, sa inyong life purpose. Okay, tingnan natin ang mga mahalagang messages na gustong iparating sa inyo today. Okay. Ng inyong guidance. Maliban sa inyong mga pag-ibig o sa inyong mga relation na inyong pinag-uukulan ng pansin, is tingnan natin ang inyong message sa ilang tuntunin nyo sa buhay. Okay. Message sa inyo ng iyong guidance para kayo ay maliwanagan. Okay? Today? <laughs> Today, Aries. Message sa inyo today. Ngayon na, okay? Message sa inyo. His will, His way, my faith. Okay, yan ang sinasabi mo. Okay. Siya ang masusunod, siya ang aking daan, at sa kanya ako naniniwala. Okay. Yan ang sinasabi nyo sa inyong panalangin. Siya ang masusunod, siya ang susundin ko at sa kanya ako maniniwala. Siya yung daan para sa tagumpay ko. Okay. At ano pa ang message for you? Forgive and you will be forgiven. Okay. Maaaring may humihingi sa inyo ng sorry o may mga tao na dapat ninyong bigyan ng sorry is patawarin nyo guys. Mahirap man to is kayo din ay patatawarin. Okay, kung kayo ay may mga naging kasalanan. Okay. Mga messages na dapat yung malaman galing sa inyong guidance, Aries, today. Maaaring may humihingi o hihingi sa inyo ng sorry. So, mahirap man tong ibigay sa mga taong nagpahirap sa inyo o nagbigay ng pasakit is kailangan ninyo magpatawad. Okay? At ito ay hinihiling ng inyong guidance kung gusto nyo magpatawad. Okay. At His will, His way, my faith is here. Okay. Message for Aries today. Mahalagang mensahe na dapat ninyong malaman. Bukod sa inyong mga buhay pag-ibig o situation, dapat ninyong malaman sa inyong buhay. Okay. Aries, message sa inyo. Find balance, Aries. Find the balance between your work, rest, and playtime, and you will be have more energy, harmony, and productivity in your life. Take a power nap. Okay. Maaaring kayo nagkukulang sa hindi nyo alam kung paano i-balance ang balance nyo sa pag-work, balance nyo sa inyong sarili, at balance nyo sa inyong maaring pagpapahinga sa inyong katawan. Okay, kayo ay kumain ng mga green leaf. Aries, kayo ay hindi mahilig kumain ng mga green o yung mga gulay, yung mga prutas. Okay, bigyan nyo ng balance ang inyong sarili, maging sa trabaho man yan o sa inyong private life at sa inyong pagpapahinga, okay, o sa inyong pamilya. Balance is needed.
This month sa mga Aries. Okay. Tingnan natin ang message pa for you. Stargazing is here. When you gaze at the stars, you give yourself very focus. Your intuition will flow more freely and reveal what you need to know about your situation. Okay, makipag-connection kayo, makipag-connected kayo sa universe. Okay, kung kanino kayo nagpi-pray, be connected at malalaman nyo at mararamdaman nyo kung ano ang mga mangyayari o situation ninyo. Okay, makinig kayo sa inyong intuition, guys, sa inyong sarili. Okay, palayain nyo inyong sarili at isurrender sa inyong guidance ang inyong mga nararamdaman at ang inyong mga worries. At ibibigay nila sa inyo ang maaari bibigyan kayo ng messages kung ano na ang mga mangyayari o para paparating na situation sa inyo, bibigyan kayo ng messages galing sa langit. Aries, okay. Sa pang-message for you, wisdom. Okay, ito ay kaalaman, guys. Have you ever been told you've been wise beyond your years? Now is the time to call upon your inner fairy wisdom to help you with a challenge. Okay. Kung kayo mga nakakaranas ng parang nahihirapan o maraming tanong sa inyong sarili this month o this time is ibigay nyo ang inyong worry, okay, sa inyong guidance para bigyan kayo ng knowledge at pakialaman ng inyong nararamdaman. Kumbaga is bigyan kayo ng messages. Dadaanin yan sa inyo sa pamamagitan ng dreams, okay, Aries? At kung kayo maraming tanong, katanungan, at sa mga naranasan yung challenge ngayon is bibigyan kayo ng kaalaman ng heaven, ng inyong guidance para ito ay inyong mapaglagpasan at hindi kayo mahirapan. Okay. And tatanungin natin ang message sa inyo ng inyong mga mahal sa buhay na pumanaw na, guys, sapagkat sila ay isa sa ating mga angels doon sa other world, okay, na nakatingin sa atin, okay, dito sa lupa. Tingnan natin ang maiipayo sa inyo kung anong gusto nilang ihatid na messages para sa inyong mga minahal nila nung sila ay buhay pa dito sa lupa. At mahal kayo at mahal nyo rin nung sila ay nabubuhay pa. Ano ang messages na gusto nilang iparating sa inyo, Aries? Sa inyong mga challenges na hinaharap sa ngayon. Okay, bukod sa inyong mga nararanasan, lalo na sa inyong buhay pamilya, sa inyong mga karelasyon, sa inyong mga anak, okay, sa inyong mga magulang, is ano pa ang dapat ninyong malaman bukod dito, okay? Tingnan natin, Aries, ang gustong ipahatid sa inyong messages ng inyong mga mahal sa buhay na pumanaw na, literal, na kayo ay minahal at minahal nyo rin nung sila ay buhay pa. Thank you.
Find your center. Okay. Katulad yan ng find your balance. Okay, guys. Okay, Aries. Katulad dito ng find balance, find your center, Aries. Your outside world is a reflection and manifestation of what's going on inside you in this time. When the outside world becomes too hectic and stressful, that your anxiety starts to overwhelm you, then this is an ideal moment to stop and ask, when was the last time I checked in with myself? Okay. Alam niyo ang summary nitong inyong reading today, Aries, is about sa inyong sarili. Is bigyan niyo ng pansin this time na bigyan niyo ng balance ang inyong rest, ang inyong work, ang inyong private, ang inyong family, ang inyong karelasyon, at ang inyong mga anak, kung kayo may mga anak. Okay. Find your center. Ang ibig sabihin, tanungin nyo minsan ang inyong sarili, kailan nyo binigyan ng time ang inyong sarili? Kailan ko ba binigyan ng time o reward o gift ang aking sarili? Okay. This time, this month, or this week, bigyan nyo ng time ang inyong sarili. Promise. Aries. Okay. Mukhang lagi kayong busy, hectic ang inyong schedule, at madalas kayong hindi na pagkakatulog ilan sa inyo, at ang ilan sa inyo is hindi palakain ng mga gulay, ng mga prutas. This time, guys, bigyan nyo ng attention ng inyong health, ang inyong sarili. Ngayong buwan na to, ngayong linggo na to. Okay. Bigyan niyo ng time ang inyong sarili. Yan ang pinapayo sa inyo ng mga mahal nyo sa buhay na wala na dito sa lupa. Okay, and find balance, find your center. Okay, it's all about you. Hindi to para sa inyong karelasyon, hindi to para sa inyong family, para to sa inyo, sa inyong sarili. Ang message today. Okay? Hectic ang inyong schedule, ilan sa inyo, at stress, at nagkakaroon ng anxiety. So, panandalian, huminto kayo at tanungin nyo ang inyong sarili, when was the last time I checked in myself? Okay? Kailan ko ba chinek ang sarili ko? Lagi na lang akong busy sa problema nyo, problema ng iba, problema ng mga nakakarami. Okay? This time, guys, check yourself. Bigyan nyo ng balanse ang inyong pamamahinga, pagtatrabaho, at ang inyong pamilya.
Message for Aries. Message for Aries. Tingnan natin. Fresh air. Nakikita itong fresh air, guys. Lumanghap kayo ng sariwang hangin. Lumabas kayo kasama ang inyong anak kung may anak kayo. Okay? Sa mga Aries na nandito sa reading, is all about you, sa iyong health, sa iyong sarili. Your body needs refreshment from an oxygenated air generated by grass, trees, plants, and flowers, Aries. Spend time outside today, as near to Mother Nature's cradle as possible. Open your curtains and wisdom to refresh your home as well. Okay? And nandito rin ang wisdom. Hey guys, nandito rin ang wisdom para sa inyong message, Aries. Kailangan nyong ngayong buwan na to, ngayong week na to, guys, bigyan nyo ng halaga ang inyong sarili, ang inyong katawan. This week o this, ngayon na, ngayon, today, okay. Lumanghap kayo ng sariwang hangin, lumabas-labas kayo, kung kayo may anak, ipasyal nyo ang inyong anak sa labas at kayo ay lumanghap ng sariwang hangin. Okay? Buksan ninyo ang inyong kortina, ang inyong pintuan, at papasukin ninyo ang hangin sa inyong bahay. Okay. Ito ang message nyo today. It's all about sa iyong sarili, sa iyong katawan. Okay. Aries, today ito ang inyong message. At titingnan natin ang maaari nyo situation. Mag-stop muna kayo sa pag-aalala sa maraming tao, sa inyong katrabaho, sa inyong karelasyon. Pahalagahan nyo muna ang sarili nyo today or this week. Okay, Aries? Pahalagahan nyo muna ang inyong sarili. Kayo ay hectic ang schedule at nakapokus sa problema. At problema din ng ibang tao. So, this week, ngayong week na to, kahit ngayong week lang na to, find balance, find your center, and lumanghap kayo ng sariwang hangin, mamasyal. Kailangan nyo makalanghap ng sariwang hangin, makakita ng mga trees, okay, plants, animals, at mga flower. Okay, maaaring kayo ay madidiling o dealing sa earth sign, Capricorn, Virgo, Taurus. Okay, mahilig kayo sa nature. Okay, lang sa inyo is kailangan nyo makipag-connect sa nature. Okay. Ito ang message nyo today. At message po para Aries, para sa Aries.
Courtship. Okay. Kayo ay nasa relation maybe. Sagradong relasyon. Maaring engaged na kayo, Aries, sa tao na to. Okay. Bad health. Nakikita itong bad health na nandito. May posibilidad na magkaroon kayo ng sakit. O ang ilan sa mga kamag-anak ninyo merong may magkakasakit. Okay. Alagaan niyo ang inyong sarili. Like I said, find balance, find your center this month or this week. Okay. Kumain kayo ng gulay, like I said. Nakikita ko. Okay. Gulay and prutas. Maring isa rin kayong, di ko alam kung kayo ay nag-aalaga ng matanda, nag-aalaga kayo ng may sakit. Ilan sa inyo is nasa ospital, ilan sa inyo is caregiver, ilan sa inyo is nag-aalaga ng may sakit. Okay. Ingatan nyo yung katawan, guys. This month. Ingatan nyo yung health. Messages. Message is here. May magme-message sa inyo. Okay? Hindi ko alam kung kayo lilipat ng bahay, lilipat ng apartment. Ilan sa inyo, Aries, lilipat ng apartment o lilipat ng bahay. Okay, guys. Okay, find your center, Aries, at tanungin nyo minsan ang inyong sarili, when was the last time I checked in with myself? Stay connected, guys. Okay. Kayo ay nagkakaroon ng anxiety or hindi na pagkakatulog. Ilan sa inyo? Okay. Okay, Aries, ito ang inyong message today. Find balance. Kahit ngayong buwan lang na to, kahit ngayon lang na linggo na to, kayo ay check nyo ang inyong sarili. Okay? At kumain kayo ng gulay and prutas, mga green leaf, at makipag-connect kayo sa nature. Okay, lumabas-labas kayo. Mamasyal, tumingin ng mga flower, ng trees. Okay? Pumunta sa mga pag-asa, ikakapis ng inyong mind. Kahit ngayon lang na linggo na to, okay? Thank you and God bless, Aries.